Kamusta? Ako si Liza. Sa pagkakataong ito, gusto kong ibahagi ang isang kwento na matagal ko nang tinatago, isang lihim na pilit kong inilihim kahit sa sarili ko. Hindi madali itong sabihin, lalo na sa mga tao na nakapaligid sa akin. Pero ngayon, ah, heto ako, sinusulat ko ito para sa inyo, mga nakikinig, para maramdaman niyo ang bigat ng pasyong ito, ang kaba, ang hiya, at syempre, ang konting saya na nadarama ko sa kabila ng lahat. Alam mo yung tipong forbidden yung kwento namin ni Kuya Renz? Oo. Siya yung kuya ko sa bahay, yung stepbrother ko. Pero ngayon, asawa ko na rin siya. Hindi madali ang ganitong relasyon lalo na sa kultura nating Pilipino kung saan family talaga ang pinakaimportante. Lahat ng alam ko noon, parang nag-iba nang minsang may hinawakan na siya sa kamay ko sa dilim ng gabi. Hindi yon basta hawak lang. Parang may kuryente na dumaloy sa buong katawan ko na hindi ko maintindihan. Hindi ko sinasadya na ganito ang maramdaman ko sa kanya. Minsan, sa mga tahimik na sandali, naiisip ko, paano kung hindi ko siya nakita sa ganong paraan? Pero, yun na ang realidad namin ngayon. Hindi namin kayang ipagkaila yung naganap, kahit gaano pa namin gustong pigilan ang sarili. Naalala ko pa yung unang beses na nagkasabay kami sa kama sa probinsya. Walang ibang tao sa paligid, puro alon ng dagat at hangin ang kasama namin. Hindi kami nagsalita ng malakas, pero ramdam ko yung init ng pagkahawak niya sa likod ko. Hindi man kami naglaban, yun ang gabi na lahat ng emosyon namin naghalo. Takot, saya, guilt at excitement. Pero ngayon, pagod na akong magtago. Hindi ko na kaya yung bigat ng lihim na to sa dibdib ko. Kaya eto, ibinubukas ko ang puso ko sa inyo kahit na baka may mga mata at tenga na di dapat makaalam. Paano ba natin hinaharap yung mga bagay na alam nating mali pero hindi natin mapigilan? Paano kung ang tao na pinaka-conflicted tayo sa kanya, siya rin pala yung pinakamalapit sa puso natin? Alam mo, ang hirap magsimula ng kwento namin ni Kuya Renz kasi parang-parang halo-halo ang lahat ng nangyari. Lumaki ako sa bahay na medyo magulo. Si Mama, nag-asawa ulit kay Tito Ramil nung bata pa ako. Siya yung stepdad ko. Si Kuya Renz naman, anak ni Tito sa una niyang asawa.
Parang stepbrother ko siya pero dahil matagal na kami magkakasama, naging parang tunay na kuya ko na rin. Lagi siyang nandyan para sa akin. Kapag may problema ako, siya yung takbuhan ko. Siya yung unang nagturo sa akin kung paano maging matatag kahit ang buhay ay medyo gulo. Pero habang lumalaki kami, nagbago na yung tingin ko sa kanya. Hindi ko alam kung kailan nagsimula, pero unti-unti na siyang naging iba sa mata ko. Parang may linyang hindi dapat tinawid pero naipasa namin nang hindi namin namamalayan. Sabi nila, kapag malapit ang tao sa'yo, madali kang maging vulnerable. At yun na siguro ang nangyari sa akin. Dahil sa dami ng pinagdaanan namin bilang pamilya, pati yung mga sikretong hindi namin binabanggit, naging comfort siya sa akin. Siya yung tao na alam kong hindi ako huhusgahan kahit anong sabihin ko. Naalala ko yung mga gabi na nag-uusap kami sa kwarto niya pagkatapos ng gabi. Hindi kami nagsasalita ng diretsahan tungkol sa nararamdaman, pero yung mga titig, mga hawak ng kamay, parang nagsasabi ng mas malalim kaysa mga salita. Parang may init na pumapasok sa katawan ko na hindi ko maintindihan, tapos magkahalong saya at takot. Ang problema, hindi lang siya basta kuya. Siya rin ang asawa ko. Yung akala ko ay tabu, pero nagmistulang normal na kahit sa puso ko, naguguluhan ako. Hindi ko rin maiwasang isipin kung paano naapektuhan kami ng mga nangyari noon. Yung mga away nina mama at tito, yung mga sigawan, yung mga walang kapanatagan sa bahay. Sa gitna ng gulo, siya yung naging kanlungan ko. Pero ngayon, napapaisip ako kung tama ba yung ginawa namin, lalo na't alam kong nasasaktan ng iba. Sabi nila, kapag may trauma ka sa pagkabata, mahirap magtiwala, pero siya yung tanging taong pinagkakatiwalaan ko. Dito nagsimula ang lahat. Sa isang bahay na puno ng sakit at pag-asa, sa isang relasyon na puno ng komplikasyon at hindi inaasahang pag-ibig. Hindi ko inasahan na lalabas sa labi ni Kuya ang ganoong reaksyon nang malaman niyang isusulat ko ang kwento namin sa radyo. "Liza, di mo ba naiisip kung ano ang mangyayari kapag narinig nila to?" Tanong niya ng may halong takot at pagkabigla. Ramdam ko yung kaba sa boses niya na kahit matigas ang dating, may halong pangamba. Alam niyang bawal ang kwento namin pero di niya inaasahan na mailalabas ko ito sa mundo. Nakakahiya pero sa totoo lang, gusto kong marinig ng iba.
Kasi parang ang tagal na namin nagtatago, at kung di kami magsalita, baka lumala pa. Sagot ko, pilit kinakalma ang sarili habang tinitingnan ang kanyang mga mata. Napatingin siya sa akin, may halong lungkot at pag-amin na hindi niya sinasabi sa iba. Ang pinakamahirap na parte, nung nalaman ni Mama at Tito. Hindi ko sure kung paano nila nalaman, pero naramdaman ko yung malamig na pagtitig mula sa kanila. Parang may pader na unti-unting tumataas sa pagitan namin. Nung minsang nagkataon na nag-usap kami, hindi na tulad dati yung dating ng mga salita nila. May tinik at bigat. Si Mama tahimik lang pero ramdam mo na parang sugatan siya sa loob. Si Tito, palaging nakakross ang arms at nakatitig lang. Sa social circle naman, may mga bulungan, may mga tanong na hindi ko sinasagot. Yung mga dati kong kaibigan, may mga nag-iwas na. Parang naging isang usapin kami na bawal pag-usapan. Kahit ganon, sa puso ko, alam kong kailangan gawin ito. Kailangan kong ipakita na kahit may kasalanan kami, tao pa rin kami na may kwento at nararamdaman. Ngayon, habang sinusulat ko ito, naiisip ko kung paano ba haharapin ang mga reaksyon na ito. Paano ba gagawin kung may mga nagalit, may mga nasaktan, at may mga hindi makakaintindi? Sa totoo lang, takot ako na baka mawala siya sa buhay ko, pero mas takot pa akong mawala yung sarili ko dahil sa pagsisinungaling. Dito kami ngayon, nasa pagitan ng takot at pag-asa, ng sakit at pagmamahal. Hindi biro ang mga nangyari pagkatapos ng confession ko. Sa trabaho, nag-iba na ang tingin ng mga kasama ko. Parang may invisible barrier na sa pagitan namin. Yung tipong, pag pinagtatawanan, parang pinagmamasdan pa rin ako ng iba. Yung dati kong mga kaopisina na palagi kong kasama, bigla na lang naging malamig. Minsan may naririnig akong usapan na parang ako ang topic, kahit hindi nila ako tinatawag ng diretsyo. Ang sakit, di ba? Para kang nasa gitna ng entablado, tapos yung mga tao sa paligid mo tumitingin pero walang nagsasalita. Sa pamilya, lalo na kay mama at tito, ang tension ay parang ulap na hindi mawawala. Hindi na kami ganoon ka-close tulad noon. Parang may linyang malinaw na hindi na kami pwedeng tumawid.
Tuwing magkikita kami, may mga sandali na nagiging matamlay ang usapan, parang sinasabi ng mga mata nila na di na nila ako kayang maintindihan. Ang hirap kasi pamilya pa rin sila, pero may distansya na sa puso. Sa Kuya Renz, ramdam ko rin na may pagbabago. Hindi na ganun kasaya yung mga dating gabi namin. May lungkot na nakatago sa mga titig niya, parang may kinikimkim na pagsisisi. Hindi rin ligtas ang isip ko sa epekto nito. Minsan, gising ako sa gabi, nanonood ng kisame, iniisip kung nagawa ko ba ang tama. Nagkakaroon ako ng mga flashback sa mga eksena na gusto ko nang kalimutan. Ang bigat sa puso, parang may tinik na nakakapit. Napapaisip ako kung tama ba yung pinili kong ilahad ang kwento namin sa mundo, o mas mabuti na lang siguro na itinago namin yon. Hindi biro ang pagdadala ng ganitong pasanin sa sarili. Sa social circle ko, marami na rin ang umalis. Yung mga dati kong kaibigan, parang nagkahiwalay na kami ng landas. May mga comments pa na parang judgmental pero hindi nila sinasabi ng diretso. Ang saya ng dating buhay ko, parang unti-unting naglaho. Pero kahit ganun, may parte sa puso ko na hindi pa rin sumusuko. Gusto ko pa ring ipakita na kahit ano ang sabihin nila, ako pa rin ang may hawak ng buhay ko, alam mo. Minsan habang nag-iisa ako sa kwarto, nawawala ako sa mga iniisip ko. Yung mga bagay na gusto kong kalimutan pero paulit-ulit bumabalik. Yung mga gabi namin ni Kuya Renz na tahimik lang, nagkakatagpo ang mga mata namin, parang walang problema sa mundo kahit alam naming mali ang nangyayari. Ang lambing na ramdam ko sa mga oras na yon, hindi ko maipaliwanag sa salita. Pero kasabay nun, sumasalubong din sa akin yung guilt na hindi ko kayang takasan. Parang may dalawang parte ng puso ko, yung umaasa at yung natatakot. Hindi ko maiwasang tanungin sarili ko kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng pag-ibig sa ganito naming sitwasyon. Pag-ibig ba talaga yon kung kasabay ng saya may sakit na dinadala? O baka naman ang pag-ibig ay hindi puro tamis lang, kundi halo ng lahat, kasama ang pagkalito, galit at panghihinayang? Hindi madali tanggapin na ang tao na pinakamatagal mong kinasalimuotan ay siya ring dahilan ng mga sugat mo.
Sa totoo lang, may mga pagkakataon na gusto kong balikan ang nakaraan para itama yung mga mali. Pero paano mo gagawin yon kung ang nakaraan mismo ang dahilan ng sakit mo? Minsan, nasasagi ko yung mga simpleng alaala, yung tawanan namin sa kusina habang naghahanda ng pagkain, yung mga kwento niya sa buhay niya na hindi ko pa naririnig, yung mga yakap na nakakapagpagaan ng loob ko. Ang dami naming pinagsamahan, at kahit na ngayon masakit, hindi ko maiwasang mahalin pa rin siya sa ibang paraan. Pero syempre, kasabay ng mga alaala ay ang katotohanang may mga pangarap pa rin akong gusto matupad. Hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa mga taong mahal ko. Kailangan kong hanapin kung paano ko maibabalanse ang pagmamahal na ito sa responsibilidad at pagkatao ko. Minsan, gusto kong sumuko at hayaang lamunin ako ng sakit. Pero may part ng sarili ko na matatag pa rin at hindi pumapayag. Sa kabila ng lahat ng nangyari, hindi ako nawalan ng pag-asa. Alam kong may kailangang ayusin. Hindi lang yung relasyon namin ni Kuya Renz, pati sarili ko. Kaya nagsimula akong maghanap ng paraan para makabawi, para matama ang mga nasira. Hindi madali ang proseso pero kahit papaano, gusto kong subukan. Nakilala ko si Ate Marla, isang counselor na tinulungan akong mag-open up tungkol sa mga pinagdadaanan ko. Sa simula, nahirapan akong magtiwala pero sa bawat session, parang unti-unting nabubuksan ang mga saradong pintuan ng puso ko. Natutunan kong harapin ang takot ko sa paghihiwalay ng tama at mali at paano ko maibabalik yung respeto sa sarili ko kahit maraming sugat. Sa bahay naman, sinubukan naming mag-usap ni Kuya ng mas bukas. Hindi na namin pinilit iwasan yung mga bagay na dating nagiging sanhi ng away o tampuhan. Napagdesisyunan namin na maglaan ng oras para mag-therapy, hindi lang para sa amin kundi para sa pamilya. Hindi madali ang pagharap sa mga tanong ng kung ano ang tama at kung paano kami muling magtatayo ng tiwala sa isa't isa. Sa kabila ng tensyon, may mga sandaling bumabalik yung init ng mga unang gabi namin, yung mga tingin na parang walang ibang tao sa mundo. Pero ngayon, mas pinipili naming gawing pundasyon yung respeto at pagkakaintindihan kaysa puro emosyon lang. Natutunan kong ang pagmamahal ay hindi lang tungkol sa damdamin, kundi pati sa desisyon na alagaan ang isa't isa sa tamang paraan.
Ngayon, sa mga pagkakataong ito, natutunan kong hindi palaging kailangan perfect ang lahat para magpatuloy. Minsan, sapat na yung pagsusumikap na hindi sumuko kahit na maraming pagsubok ang dumarating. Alam kong hindi pa tapos ang kwento namin ni Kuya Renz at handa akong harapin kahit ano pa ang susunod. Hindi ko malilimutan yung gabi na yon. Yung gabi na para bang bumagsak lahat ng pader na itinayo namin ni Kuya Renz sa pagitan namin. Sobrang init ng tensyon, parang sunog na apoy na di na mapipigilan. Nagsimula lang kami mag-usap pero nauwi sa sigawan, pagtatalo na hindi namin inaasahan. Sana sana mas matapang ka para ipaglaban tayo sa pamilya. Sigaw niya habang hawak-hawak ang ulo niya, halatang naguguluhan at nasasaktan. Hindi tayo pwede magmahal sa paraang ganito kung palaging takot tayo sa kung ano ang sasabihin nila. Hindi ako makagalaw pero ramdam ko rin yung lungkot sa puso ko. Hindi lang ako takot, kuya. Paano mo akalain na hindi ko iniisip kung paano masasaktan si Mama, si Tito? Paano kung ang pag-ibig natin ang dahilan ng pagkawasak ng pamilya namin? Tumingin siya sa akin ng matagal. Yung mga matang dati kong kinatitigan ng may lambing, ngayon ay puno ng galit at panghihinayang. Pero kailan ba huling nagkaroon tayo ng pagkakataong maging totoo? Lagi na lang tayo nagpapanggap, nagtatago. Parang ayaw mo talagang harapin yung mga nangyari. Sakit sa puso yung mga salita niya, pero may katotohanan. Alam kong sa likod ng mga tampuhan namin, may pagnanais pa rin kaming ayusin ang lahat. Pero pareho kaming natatakot. Natatakot na baka mas lalo lang kaming masaktan. Hindi nagtagal, narinig namin yung mga sigaw mula sa kabilang kwarto, si Mama at Tito, na parang nag-aaway na naman. Parang isinama kami sa bagyong yon, parang ang sakit ng pamilya namin ay sumabog na sa isang iglap. Ang tawanan at saya na dati naming inaasam, napalitan ng lamig at pagkakahiwalay. Tumigil kami ni Kuya, nagkatinginan na may halong luha at pagkasabik, na parang gustong ayusin ang lahat pero hindi alam paano sisimulan. Ang relasyon namin, puno ng komplikasyon, pagmamahal na di maipaliwanag, sakit na di mabura, at mga tanong na di masagot ng basta. Pagkatapos ng lahat ng naganap, ramdam ko na may bago akong simula, kahit na hindi pa ganap ang pag-ayos ng mga bagay-bagay. Sa totoo lang, hindi madali ang mag-move on, lalo na kung ang kwento mo ay hindi basta-basta matatapos ng wala ng tanong.
Pero sa puso ko, natutunan kong kahit na masakit, may pagkakataon pa rin para bumangon at humanap ng liwanag sa dulo ng dilim. Si Kuya Renz at ako, nagkaroon kami ng espasyo. Hindi pa rin ganap ang aming relasyon. Parang nasa gitna pa rin kami ng unos, pero mas alam na namin kung paano magkapiling kahit may pagkakaiba. Natutunan kong mahalin siya nang hindi sinasakripisyo ang sarili ko. At natutunan niyang respetuhin ako bilang babae na may sariling laban at pangarap. Sa pamilya, unti-unting bumalik ang katahimikan. Hindi man tuluyang nawala ang sugat, natutunan namin na harapin ito ng magkasama kahit medyo may distansya pa rin. Ang mahalaga, may bukas pa para sa pagkakaintindihan kahit puno ng komplikasyon ang aming kwento. Sa sarili ko, natutunan kong mahalin ang mga bahagi ng buhay ko, yung masaya, yung masakit, at yung mga hindi ko inaasahan. Hindi ko man mabago ang nakaraan, may kapangyarihan akong gumawa ng tama sa hinaharap. Ngayon, mas malakas ako, mas matatag, at handa nang harapin kahit anong pagsubok. Ngunit alam ko, hindi pa tapos ang lahat ng ito. Ang kwento namin ay patuloy pa rin sa bawat araw. May pag-asa, may pag-aalinlangan, at may mga tanong na hanggang ngayon ay hindi ko pa masagot ng buo. Mga kaibigan, sa mga nakikinig, paano nyo ba hinaharap yung mga kwento na parang walang malinaw na katapusan? Paano nyo ba tinatanggap yung mga hindi perpektong pag-ibig na puno ng sugat at pag-asa? At higit sa lahat, paano natin mahalin ang sarili natin sa gitna ng gulo ng puso at pamilya? Maraming salamat sa pakikinig at pagsama sa kwento ko. Sana makatulong ito sa iba pang naglalakbay sa mga komplikadong landas ng pag-ibig at buhay.